Katulad sa karanasan ni Rosanna Roces, dapat bang tablahin ang mga kamag-anak na ginagawa kang ATM?
Ayan.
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 Ito yung parang sa isa sa interview niya, no?
Sabi kasi ni Oo, sinasabi kasi ni Osang sa isang interview niya, dati daw matulungin siya nung dami-dami niyang pera.
Mm. Oo.
Okay.
Oo.
'Di ba dumating talaga yung pagsubok kay ano, may pinagdaanan siya na parang bumaba, parang konti lang kinikita, parang ganon, nawala daw yung mga kamag-anak niya.
Oo, na. Correct. Correct. Ayan.
Parang kahit sa mga reunion hindi siya iniimbita, yung parang something like that.
Mm.
Parang pagka nung time na mapera siya, naalala siya, ganon.
Oo, yung ibang kamag-anak ha.
So, Kristo, okay.
Tapos, ngayong kumikita na naman siya, talagang aktibo na naman siya, bumabalik na
No.
Dumami na naman.
naman, parang ginagawa na naman siyang ATM. Kung sabi niya, tinatabla daw niya yung iba.
Yan.
So, tama lang ba yung ano?
Correct. Tama ba? In general to.
Yung pananaw niya.
Oo, in general, oo.
Pero in general, di ba? Correct. Go, go, go. Sana.
Pumili ka yata eh.
Hindi. Ay, buti na lang.
Oo. Oh, ikaw talaga.
Anong buti na lang?
Wow. Maybe.
Tinignan mo ba?
<laughs> Tinignan niya.
Hindi, nagkataon lang.
Mama Tay?
<laughs>
Ang gusto ko sana, yes eh. Yes na naman. Yes ako dapat eh.
Uso yes.
Oh, yan din ako dapat eh.
'Di ba?
Oh.
Dapat bang ano, alam mo talaga, ano eh, hindi dapat sinasanay na gawing ATM ang mga mahal mo sa buhay, kahit di ka mag-anak yan, kahit mga kapatid mo, o kahit mga kaibigan mo, 'di ba? Huwag mo silang ano, yung palaasa sa'yo kasi dapat magsumikap sila, yung talagang dumiskarte sila kung paano kumita. Yon, 'di ba? Para hindi ka magmukhang ATM. Yon, Mildred.
Yes, ako no. Kasi ano, sa dami ng kamag-anak natin, huwag naman lahat tablahin. Kasi hindi naman lahat ano eh, ganun eh, di ba?
Mm.
So para sa akin, no. Kasi ako naniniwala pa rin na blood is thicker than water.
Okay.
Di ba? Kamag-anak mo pa rin sila. Dahil ikaw ang meron, ikaw pa rin talagang lalapitan nila. Kapag nga, di ba tayo, kapag ka merong isang may sakit, may isang taong may sakit, ang lagi nating unang tinatanong, asan ang pamilya niyan? Asan ang kamag-anak niyan? Kasi iniisip din ng mga taong nasa paligid nila na wala ka talagang matatakbuhan kundi yung kamag-anak mo. So para sa akin, hindi ako konforme dun sa tablahin mo lahat ng kamag-anak mo. No.
Eh, di sinasabi naman ni Osang, matulungin naman siyang tao, 'di ba?
Oo.
Pero siyempre siguro yung mga tumabla sa kanya nung ano, nung down siya, eh dapat naman talaga natablahin mo rin.
Mm. Mm.
Naniniwala rin naman ako sa ganun, 'di ba? Kasi dapat nung time na ano, kung kahit wala kang may suporta diyan, dapat nandiyan ka para sumuporta kasi napakinabangan mo naman nung time na ano, marami kang kadatungan, marami kang naitutulong.
Mm.
Yon, so nakukuha ko naman yung point ni Rosanna na bakit naman heto marami na naman akong kinikita or halimbawa sa isang tao na marami siyang kinikita, eh bigla na lang dumadami na naman ang kamag-anak. Samantalang nung down, eh, parang bilang na bilang mo na hindi ka nga maalala. So naintindihan ko rin naman yung point niya. At kahit sa isang nilalang or sa isang tao, sa isang individual, pag ganyan ang sitwasyon, eh, abay teka muna, mag-isip-isip ka muna. Lalo na kung halimbawa, Ano, may sarili ka naman dapat intindihin, may mga bills kang dapat intindihin, parang gano'n. So, sarili mo muna unahin mo bago ka tumulong sa iba, parang gano'n, 'yun.
Oh, ikaw?
Para sa akin, di ba, hindi sa pag-ano, parang mas, although, parang baby ako eh, di ba?
Oo.
Pero para sa akin, kung halimbawa nga, ikaw na-experience mo na yung gano'n na, nung time na paldado ba tawag doon?
Oh, paldo.
Palado? Paldo ka!
Oh.
Marami nakakaalala.
Baldado.
Oo,
<laughs>
<laughs>
oh.
Marami nakakaalala sa'yo. Lumalapit talaga sa'yo dahil nga may mapapakinabangan sa'yo, di ba?
Wow.
Na lahat na lang ng kamag-anak mo. Pero pagka nung wala ka na, parang nangawala. Totoo yung sinasabi mo, friendship. May sinasabi na kapag kasikat ka, yung mga artista lalo ngayon, ang dami, nakausap akong nanay ng artista eh. Nung daw sumikat yung anak niya, ang dami daw ng mga hindi nila kilala, nagpapakilalang kamag-anak na lumalapit na ngayon sa kanila para, ay, tulungan mo naman kami, ganun, ganun, ganun. Tol, ikaw nakakariwasa, yung ganun, ganun. Pero kung ikaw tinabla ka na nung una pa, syempre iisipin mo rin yung, tablayin mo na rin sila kapag ka ikaw nakabangon doon sa pagkakalugmok mo before. Yung sa kabilang banda naman, yung sabi naman ni Mildred Toto, kasi ikaw yung meron eh. Talagang ikaw yung lalapitan, di ba?
Wow.
Mm.
Pero totoo nga sabi, blood is thicker than water. Talagang maisip mo rin yun na, o nga, sino pa bang magtutulungan kundi tayo-tayo lang din. Lalo na kung kadugo kita. Pero kung eto, wala na sa debate, binigay ko rin yung set ko sa inyong dalawa na paras kayo may punto. Pero kung ganyan yung sa kaso ni Osa, kahit ako, ano, ganyan ako, mayaman ako. Kasi di ba, sabi nga, ikaw kilala ka lang ng mga tao kapag ka may nakukuha sa'yo o marami ka lang kaibigan pag may nahuhutot sa'yo, di ba?
Wow. Gano'n?
Pero oo.
Pero, o, wala na sa sitwasyon ng debate. Pero kung ako, tatablayin ko na rin.
Pero oh.
Pero ako, oo, kung ako din mas gusto ko yung ano mo,
Oo, oo.
Oo.
kasi based on experience ako, eh,
Ako rin.
Oo.
'di ba? Hindi ako alam ni Kuya Romel 'yan pagka yung ganyan yung ano ko, yung uncle ko yung gano'n,
<laughs>
Hindi, ang pinakaimportante kasi friendship, okey lang maging matulungin ka, pero
'di ba?
Oo.
dapat mag-iwan ka para sa
Mm.
Correct.
sarili mo. Huwag mong
Oo.
Oo.
ibigay lahat kasi hindi mo alam kung meron kang matatakbuhan 'pag ikaw naman ang nangailangan.
Lahat.
Mm.
Importante yung may naipon ka na maski papaano para sa sarili mo.
At ang mga ano, hindi ka rin kilala ng mga kamag-anak mo na umangat.
Hmm. Oo.
Oo, yan na.
May dumarating din sa
Based on
Oo, gano'n, oo.
point na gano'n, based on experience na hindi ka kilala pero nung ano, hindi ka na kilala kasi umangat na sila sa buhay nila.
experience. Oo. Oo.
May nangyayari 'yon.
Minsan naiko-compare ko pa na mabuti pa ang ibang tao.
May ganon naman.
Oo.
Tinutulungan ka, 'di ba?
Oo.
Yun ang medyo masakit na part doon.
Based on her experience.
Yes.
At saka alam mo friendship, dapat kung may halimbawa may kaibigan ka na talaga namang tumutulong sa'yo, nagiging generous sa'yo,
Mm. Mm.
Oo.
'pag hindi nagpaparamdam mangumusta ka pa rin, 'di ba?
Correct. May ganon eh.
Importante yun, eh, kasi hindi mo alam kung anong pinagdadaanan sila bakit nananahimik, 'di ba?
Mm. Correct, oo.
So, Natulungan ka naman ng tao yun, dapat laging ano, nagki-care ka pa rin na kumusta ka na, parang gano'n.
Mm.
Kasi totoo yun, di ba, na parang teka muna, nung umistop na na hindi ka natutulong, nabibigyan ng kung ano-ano, parang kinalimutan mo na rin siya.
Oo.
Tama kayo, alalahanin mo pa, o kumusta ka na. Parang ito, sa kaso ni Roel Ebora, yung kaibigan ko, ay hindi siya, iba na lang tao na.
Oh.
May isa akong kaibigan na dati, friend, pahiram naman ng pambayad ng kuryente, pero ng pambayad ng umuupa siya. Pinapahiram ko. Ngayon, nasa abroad na siya, kapag ano, siya na meron, ay, naalala ko nung pinapahiram mo ako, birthday ko, malaki binigay, halimbawa.
Siya na yung meron. Oo. Yung utang na loob niya
Oo,
Oh,
kumbaga
oo, tumatanaw.
naalala niya. Tumatanaw, tama yung ganon.
tumatanaw.
Importante 'yon, 'di ba?
Mm, correct.
Ayun.
Para ikaw, friendship, alam ko, marami ka rin kamag-anak na tinutulong. At least maganda, tumatanaw, di ba?
Pero hindi, alam mo friendship, 'di ba ang dami kong pamangkin na napagtapos.
Mga ganon eh.
Hindi ako nag-e-expect ng ano, na dapat tulungan nila ako.
Correct. To,
Ang iniisip ko dapat tulungan niyo yung pamilya niyo, dapat tulungan niyo yung
Oo. Tulungan niyo sarili niyo,
Correct, oo.
sarili niyo. 'Di ba kasi ako malakas pa, eh.
oo, tama.
Saka ako talaga maski papaano nag-iipon ako para sa sarili ko kasi hindi ko alam kung anong mangyayari sa
Mm.
Yan yung sinasabi mo na hindi mo ibibigay lahat.
pagtanda ko. Oo.
Pero maganda pa rin friendship, yung talagang yung mga natulungan mo, naaalala ka rin, di ba?
Sana, pero 'wag tayong
Minsan na tumatanaw ng utang
Sana, oo.
mag-expect kasi baka masaktan tayo,
na loob. O,
Oo,
eh.
yun lang.
pero alam
Ang tatay ko kasi nung buhay ang daming pinag-aral, eh,
Mm.
Tapos, yun nga.
wala.
Oo.